Opo, kaya nga po tayo may batas dyan, yung Code of Conduct of Public Officials, para nga maging bukas at transparent ang lahat ng mga matataas na opisyal ng ating pamahalaan.
Mhm. Mhm.
Siyempre kasama na rin dun ang mga mambabatas.
Mhm.
Maganda nga kung kami ang mauna na ipakita ang SALN dahil para malaman ng sambayanang Pilipino na wala tayong tinatago.
Mhm. Yun po.
At bumalik din ang kumpiyansa ng marami sa institusyon ng Kongreso.
Mhm. Opo, pero so far wala naman po kayong nakikita na may kumukontra <laughs> dyan sa Kongreso, Congressman.
Opo, wala naman.
<laughs> Wala naman, okay.
Medyo tahimik ang reaksyon.
Mhm.
<laughs>
Meron din po kayong panukala na magkaroon ng waiver, no, sa bank secrecy law itong mga opisyal ng DPWH. Ano ba latest doon, Congressman?
Yung isa na humarap sa amin, si Mr.
Mhm.
Hernandez, yung Bryce nga na tinatawag, ay pumayag naman daw siya na mag-execute ng waiver.
Mhm.
Kaya actually, pina-follow up na namin sa kanya. Yung isa naman, yung si Mr. Alcantara, ay ayaw. Pati ang sabi niya, yung SALN daw, okay na ilabas niya, pero ayaw niya mag-waive.
Mhm.
At para sa akin naman kasi, kung wala naman silang tinatago, eh di, di ba?
Ah. Tama.
Eh di, ipakita na natin. At least, opo, at may bibigyan pa natin ng assurance ang publiko na ay talagang malinis po ako.
Labas ninyo, oo. Mhm.
Pero kung medyo nagtatago o ayaw, eh, siyempre, dapat mas malalim pa ang ating investigasyon sa kanila.
Mhm.